Magandang araw mga kabopols. Kung kayo ay isang microbiologist, hindi ito ang video para sa inyo. Manood na lang kayo ng ibang video ko. Ngunit mataas ang chance na kayo ay isang macrobopologist. Kaya tara, pahiram muna ng 5 minuto ninyo at papaliwanag ko sa iyo ang cell sa paraang pinakamadaling intindihin kasi alam ko naman na hindi kayo nakinig sa teacher nyo nung inexplain niya to. Ang unang nakadiskubre ng cell ay ang English scientist na si Robert Hooke noong 1665. Ang cell ang pinakamaliit na bahagi ng anumang bagay na may buhay. At ayon na din sa mga eksperto, ang cell ay ang pinakaunang klase ng buhay dito sa mundo. Halos 4 billion years ago na ang nakakalipas. Dahil sa sobrang liit nito, sa microscope lang ito makikita. Ang salitang cell ay galing sa Latin word na cellula na ang ibig sabihin ay maliit na kwarto, gawa ng kanyang itsura. Kumbaga ang cell ay parang isang kwarto na may iba't ibang empleyado na gumagawa ng kanya-kanyang tungkulin. Pag-usapan natin ang dalawang klase ng cell. Prokaryotic cells. Ito'y itinuturing bilang isang pinakasimpleng klase ng cell. Pwede din nating sabihin na ito ay ang sinauna o makalumang anyo ng cell dahil wala itong nucleus. Ang nucleus ay parang isa pang kwarto sa loob ng cell na kung saan nakapaloob ang DNA. Ang DNA ng prokaryotic cell ay nakahalo lang din sa ibang bahagi ng cell. Imagine mo ang isang opisinang may mga empleyado, tapos yung manager mo walang sariling pwesto at sa halip, katabi lang din siya ng mga empleyado. Parang ganun ang setup ng prokaryotic cell. Pinakahalimbawa nito ay ang mga bakterya. Eukaryotic cells. Pwede nating sabihing makabago o mas modernong klase ng cell kasi mas komplikado ito dahil sa pagkakaroon nito ng nucleus o isa pang kwarto sa loob na kung saan nakasilid ang DNA. Kumbaga yung manager sa opisina nyo ay may sarili ng maliit na office at nakahiwalay na sa inyo. Ang mga tao, hayop at halaman ay binubuo ng eukaryotic cells. Sinasabing ang eukaryotic cell ay nag-evolve galing sa mga prokaryotic cells, bilyon taon na ang nakakaraan. Ngayon, dumako naman tayo sa iba't ibang bahagi ng eukaryotic cell at ang kanya-kanyang tungkulin. Cell membrane. Ito ang pader o gate ng cell. Hinahayaan nitong makapasok ang mga bagay na kailangan tulad ng oxygen at nutrients at hinaharangan ang mga hindi kailangan. Isipin mo na to na parang isang security guard.
Cytoplasm. Ang cytoplasm ay parang gel o tubig na puno ng nutrients kung saan lumalangoy ang iba't ibang parte ng cell. Sa kaso ng opisina, ito'y parang oxygen o working space sa pagitan ng mga empleyado. Nucleus. Ang nucleus ang manager's office ng cell. Dito nakalagay ang DNA na parang blueprint o instruction manual na nagsasabi kung ano ang gagawin ng cell. Halimbawa, kung kailangan gumawa ng energy o mag-ayos ng nasirang part, ang nucleus ang magbibigay ng direction. Mitochondria. Ang mitochondria ang powerhouse ng cell. Ito ang gumagawa ng energy gamit ang mga nutrients at oxygen na pumapasok sa cell. Parang generator o power supply ito na nagbibigay ng kuryente sa opisina. Ribosomes. Ang ribosomes ay ang mismong empleyado ng cell. Sila ang gumagawa ng mga proteins na ginagamit para magtayo, mag-ayos o magpagaling ng iba't ibang parte ng cell. Ang bilang ng ribosome sa isang cell ay nakadepende sa kung ano ang klase ng cell. Maaaring libo o milyong ribosomes ang nasa loob ng cell. Endoplasmic reticulum. Isipin mo ito bilang isang production line kung saan ginagawa ang mga produkto. May dalawang uri ito, rough ER at smooth ER. Golgi apparatus. Parang delivery system naman ito. Inaayos, binabalot, at pinapadala nito ang mga produkto na natapos na sa ER o endoplasmic reticulum at ipinapadala sa ibang bahagi ng katawan. Lysosomes. Ang lysosomes ay ang cleaner ng cell. Nililinis nila ang mga basura o sirang parte ng cell para ma-recycle ang mga ito. So, paano nagtutulungan ang mga bahagi ng cell? Isipin mo ang cell na parang isang organisadong pabrika. Ang nucleus ang boss na nagbibigay ng utos. Nasa loob siya ng opisina. Ang mitochondria ang gumagawa ng energy para makapagtrabaho ang lahat. Ang ribosomes ang gumagawa ng mga materyales. Ang Golgi apparatus ang nagpapadala ng mga produktong gawa ng cell. Samantala, ang lysosomes ang naglilinis ng kalat habang ang cell membrane ang nagbabantay sa labas. Lahat ng bahagi ay may connection at nagtutulungan para mapanatiling buhay ang cell.
Ang bawat tao ay binubuo ng trillion-trillion cells. Ang iba't ibang klase ng cell, muscle cells, blood cells, nerve cells, ay may kanya-kanyang gawain, pero lahat sila ay nagkakaisa para mapanatiling buhay at gumagana ang katawan. Uulitin ko lang mga kabopols, sobrang pinasimple ko ang paksang ito. Para sa mga microbiologists dyan, pasensya na sa simple at shortcut na paliwanag. Feel free to criticize my video. Para sa mga estudyanteng elementarya o high school, pakinggan nyo ang teacher nyo. At para naman sa mga tumandang bopols katulad ko, ako na lang ang pakinggan nyo. Mas mainam na merong konting kaalaman kesa sa wala. Hanggang sa muli mga kabopols.